Hindi po kuya, hindi kasi sa akin tong motor eh.
Kasi hindi naman maano yan eh.
Kahit na kuya, hindi yan sa akin yung motor. Ako magbabayad niyan eh. Bilis-bilis mong umatras kuya, hindi ka nakatingin sa likod kuya. Bago lang din po kasi ako dito, sumunod lang din po ako, pero ang layo ko po.
Hindi naka-on yung camera ko nung nangyari yung aksidente pero umatras si kuya, hindi nakatingin kaya natamaan ako.
Ano lang naman yan eh.
Hindi po kuya, hindi kasi sa akin tong motor eh.
Kasi hindi naman maano yan eh.
Kahit na kuya, hindi yan sa akin yung motor. Ako magbabayad niyan eh. Nagbaboundary lang po ako nito eh. Bilis-bilis mong umatras kuya, hindi ka nakatingin sa likod kuya.
One way daw kasi one way kasi.
Bago lang din po kasi ako dito, sumunod lang din po ako, pero ang layo ko po.
Okay naman po kasi wala naman po wala naman po device.
Hindi po sa akin yan.
Bayaran ko na lang kung magkano ba.
Hindi po sa akin to.
Hindi na, kaya nga po, babayaran ko na lang kung magkano kung ay, wag, wala naman akong pera kasi din eh. Driver din ako. Kaya kiusap naman ako sa'yo eh.
Pintura.
Hindi naman ano.
Eh, bago rin kasi din kami dito.
Hindi, no. Kung biyak, bago rin kasi, kung biyak naman po kasi, babayaran ko naman ko yan, te. Pero ilang naman kasi gasgas, madali lang naman itong ano lang, ano eh.
Buti hindi nabiyak to.
Kaya nga po, either po magkano po ako ganun, magbabayad po ako.
Oo nga po. Bis lalo talaga yun. Pag nabiyak.
Wait lang po, tatanong ko po sa may-ari kuya ha, kasi hindi sa akin yun eh.
Ito, gasgas lang naman, di naman ano eh. Eh, dyan na rin, te, bayan.
Baka nga pintura lang yan, te. Tingnan mo, baka pintura namin yan.
Pintura natin.
Baka pintura lang yan na ano dyan, nagasgas. Imposible naman na itim, na beat up.
Kahit na po oh, gasgas po yan oh. Gasgas po yan oh. Ako magbabayad niyan eh. Ako magbabayad niyan kuya eh.
Sige, magkano nga bibigay ko sa'yo? Gas-gas lang naman to, te. Hindi naman, maliit lang naman to, te. Hindi naman to, ano eh, talagang ano.
Opo. Tatanungin ko lang po yung may-ari.
Hindi naman talagang, pero kung biyak yan talaga, babayaran ko.
Nagbaboundary lang po kasi ako nito.
Yan, gasgas, buffing lang.
Baping lang po yan, ma'am.
Babapingin na lang.
Nandiyan na rin, ma'am, eh, kasi hindi ko napansin na one way eh.
Madali nga lang yun, ma'am. One way kasi ito, te.
Pero dapat hindi po kayo ganun kabilis mag-atras. Tapos nakatingin dapat po kayo sa likod bago umatras.
Pasensya na, te.
Ah, wait lang po, kakausapin ko lang po. Hindi po kasi sa akin to.
Ha?
Hello, asan si Nancy?
Wala, pintura lang to, te. Eh, pintura
Pakita mo, yung sa ano.
Bilis niyo po kasi
lang to.
Sino?
umatras eh.
Yan, pintura lang.
Pintura lang yun sa akin.
Wait lang.
Sino? Sino?
Ito, buffing lang to.
Mababaping lang yan, te.
Unti lang. Parang kamot na ng pusa eh.
Wait lang. Wait lang po ah. Asan si Nancy?
Eto, ano na so? Ah,
Hello ta, yung ano kasi, yung motor na naatrasan.
Natrasan lang.
Atrasan.
naatrasan?
Hindi naman kagrabe yan, te.
Oo.
Hindi naman siya biyak, ano lang, may gas-gas na itim.
Tapos ito oh, yung ano, nagasgas.
Nasaan?
Anong gagawin dito?
Baping lang ito, ma'am, baping lang.
Babapingin lang yan, ma'am.
Na ano ba?
Hindi daw.
Nagasgas.
Nagasgas?
Ayan oh.
Ano daw ano niya?
Ito, pintura lang to, te.
Maliit lang yan, oh, maliit lang, te.
Pintura lang to, galing to sa amin.
Yung sa amin, sa may ano namin, bumper.
Pero ito lang, oh, parang kamot lang naman.
Babapping lang po yan, ma'am.
Hindi naman halata eh.
Matatanggal po yan, ma'am. Bapping lang po.
Yan lang ba yung damage net?
Oo, oo.
Ayun lang po.
Yan lang, parang kamot lang naman ng pusa.
Yung sa amin meron.
Pasensya na lang po.
Pasensya na rin po kasi ang alam ko one way kasi.
Kasi one way kasi nagbigla kaming atras eh. Nasa likod namin siya.
Babayaran daw nila. Ano, magkano tong ganito?
Gasgas lang ito te, yung babaping lang, yung ano, pintura lang na ano.
Ito pintura lang to. Nadikit. Pintura namin.
Eh, paano ano nila, Net?
Babayaran daw nila.
O, babayaran mo na lang.
Hindi ko alam magkano to eh.
Babapingin lang yan. Ganun din.
Magkano ba daw yung ano nila?
Eh, pati tingin mo.
Magkano po, kuya? Ito oh.
Itutok mo kung ano naman. Hindi naman kasi grabe te, oh. Ano lang siya, yung pintura namin.
Pintura.
Babaping lang po ito. Babaping yung ano po, yung parang kulay papakitab.
Kahit pampakintap, wala sa pampakintap, tapos ganun mo lang ng tela.
Lalagyan lang daw ng ano, pangpakintab at saka
Wala kasi kami dyan eh.
Wala rin kasi kami dala eh.
pintura.
Hindi namin dala eh.
Hmm. Eh, ano mo na lang kung magkano yung abot nila.
Hindi lang yan.
Magkano kayo magagastos nito?
Hindi man ano lang yan, baping lang po yan, ma'am. Wala naman ding ano yan eh, kasi wala naman po biyak eh.
Bapping daw, bapping.
Pero kung may biyak po siya, babayaran ko. Pero ano lang po, gasgas lang po talaga siya, ma'am. Yung kulay lang, kulay.
Buti nga hindi nabiyak eh. Ang bilis ng atras niyo po eh.
Kasi ang ano ko kasi, one way eh. Hindi na eh.
Opo, pero bago po dapat kayo umatras, nakatingin po dapat kayo sa likod. Ang
Hindi ko alam na
Paano one way?
layo ko po oh.
Ano yun?
oo nga po, ma'am, hindi ko rin alam na may kasunod ako, ma'am.
Pinasok? Sinong pumasok ng one way?
Sila dito pa, one way daw ito. Eh, hindi ko naman alam tong subdivision kasi dito.
Para saan naman tayo hindi natin din alam.
Tapos ngayon, nakasunod ako, eh malayo naman ako sa kanila kasi huminto sila.
Ano sa atin, oh?
So huminto din ako. Ang bilis kasi ng pagka-atras nila. Hindi
Ano yung gamit nila sa sasakyan?
Oo, abanta.
Oo. Avanza yata yun.
Pero wala naman itong biyak, ma'am, gasgas na siya, yung kulay lang namin ang nawala sa bumper namin.
Oo. O sige, eh, ano mo na lang. Ah, kung magkano na lang abot nila, kung magkano yung abot nila.
Wala ko talaga.
Magkano po?
Kasi inano ko kasi ito, baka one week kasi ito eh.
Para ano, di na lumaki yung ano.
100 pwede na ma'am kasi buffing lang naman po yan, wala naman po talaga siyang damage ma'am eh.
Popping lang yan, te.
Kahit
Popping lang yan.
100 daw.
ano nyo lang yan.
Ha?
100.
100 lang ba yung pabaping?
Ma'am, libre nga lang yung pag-buffing kung meron lang ako pang-buffing nasa bahay kasi yung ano lang yun eh.
100.
Popping lang yan.
Pang-buffing lang yan, baka libre lang yan, i-ano lang nila yan eh.
Punasan mo nung pangano, tapos titilahin mo lang yan.
Pupunasan lang ng
Di man nalata eh.
mawawala yan, buffing lang yan. Hindi naman ano eh. Kasi pintura namin ang dumikit sa motor mo eh.
Kahit na ialata, hindi kasi akin tong motor kuya eh.
Huwag nga po kaya nakikusap nga po ako. Buffing lang po talaga yan, ma'am. Wala naman po talaga siyang damage, ma'am.
Ayan oh, nagasgas siya.
Gasgas lang po siya. Hindi, pagka ano po yan, nabuffing po yan, mawawala yan kasi sasama yan eh.
Oo, mawala yan. Pag ano, tawagan ka na lang.
Oo.
Eh, ano yung number?
Kampas ka dun sa ano.
May di-deliver pa ako, bahala.
Eh, hindi naman siya.
Pares lang naman po, di-deliver din ako eh.
Siya ba?
Ay nga sa amin, Teo, malaki rin sa amin.
Sabi Lazada sa amin.
Biyak. Biyak sa amin eh.
Sa amin nga, ayun oh.
Sige, 09100.
Ah,
Kampas mo lang, tapos tawagan mo na.
0900 31 77 63.
Ano? 31
77.
77
77.
3.
63. Teddy.
Ang pangalan niyo po?
Tawagan mo muna para masigurado ka. Sa akin yung number.
Sige, tawagan mo ako.
Hindi naman kita alam.
Sige ma'am, magkano, tawagan niyo ako.
Opo.
Hindi, tawagan mo muna.
Ibabaping ko yan.
Tawagan mo muna para malaman mo ito talaga yung number. Oh.
Okay, pangalan po.
Ayun, Teddy.
TD.
Arellano.
Okay lang naman po kung hindi, kung sa akin lang po yan.
Okay ma'am, wala naman po problema.
Eh, hindi po sa akin yan eh.
Sige po, okay na po, tawagan niyo lang po ako. Ma'am, pasok mo natin. Kumano mo yung
Hindi nagbigay. Ta.
Natrasan siya ng konti.
Hindi nagbigay.
Hindi si Monet may
Hindi nagbigay.
Saan ka, Net?
Andito sa Tatalon.
Saan?
Sa Tatalon. Po.
Matalon?
Mas malaki yung akin. Pakita mo sa kanya.
Ito yung umano oh.
Oo, mas grabe sa akin, oh. Pakita mo, pakita mo.
Okay lang yan kuya, hindi ko.
Pakita mo, te, para ano rin.
Ito yung sa kanya oh.
Ito, papagawa ko pa to sa amo ko.
Dito tumama.
Mas malaki sa akin. Yung sa inyo, maliit lang. Ito talaga makikita ng amo ko.
Buti nga hindi nabasag yung ano eh.
Hindi, okay naman kasi ma'am. Pag halimbawa nabasag ko yun, ma'am, papalitan ko ng buo yun.
Dapat mag-ingat next time.
Oo, ma'am. Pasensya na rin kasi ma'am, kasi akala ko kasi talaga one way to.
Oo.
Kasi may nakaano rin kasi wala kasi Oo, one way to eh.
Ano ba to? One way to dito? One way daw to kasi dito eh.
Eh, ngayon lang din kasi nag-deliver dito ma'am, kaya hindi rin namin alam.
Saan siya?
Okay po kuya.
Okay na po ma'am.
Sige, tatawag na, magkakanvas na lang po ako kuya.
Okay. Patingin niyo muna, patingin lang yan.
Grabe, ang layo ko. Ang layo ko talaga, promise.
Ha?
Ang layo ko, promise. Ganyan oh, umatras sila. Dito sila oh, dito. Tapos doon ako sa may hams oh, nakaatras. Tapos at least,
Ang dami naman yung atras nila.
grabe.
Hindi mo napansin?
Hindi, kasi nga ano, huminto lang sila tapos sabay atras ng mabilis. Eh syempre hindi na ako makailag kasi ang bilis na.
Hindi nakita. O akala, hindi. Ang feeling ko naman, hindi nila nakita na may motor. Dahil nasa gitna si Monet, eh malapad yung ano, di ba? O, pero nasa gilid si Monet, kita nila yung
Hindi, ganito kasi yon. Ganito kasi yon, galing kami doon. Tapos
Di mo binusinahan?
Ano, yung pag ano kasi, 'di ba ganito, pumunta sila dito. Tapos huminto.
Oh.
Pag hinto nila dito, sabay umatras agad. E di, paano na ako? Magbubusina man ako, papunta na sila sa akin. Nagbusina ako, papunta na sila sa akin.
At least na-aware sila.
Ha?
Na-aware sila na may ano ka kasi hindi ka nila kita nun eh. Hindi ka nila kita kasi nasa gitna ka eh.
Hindi. Alam mo, makikita naman nila.
Baka wala silang ano back camera.
Makikita naman sana nila ako eh, kung hindi sila atras agad. Pag hinto nila, umatras sila agad. Hindi sila nakatingin sa likod nila kung may tao ba.
Ganun din eh, yung sa akin kasi nangyari sa akin, yung truck, huminto siya. Pagkahinto niya, yung signal light niya nakaganon. Pero umatras siya. Ang ginawa ko, pumunta ako sa ano, para ma-aware sila. Kaya biglang tinakbo ko, sabi ko, narinig na ako.
Hindi, umatras lang kasi sila agad, hindi sila nakatingin. Kaya nga sabi ko, dapat bago kayo umatras kuya, nakatingin po kayo kung may tao sa likod.
Ingat
Wala eh, pagka hinto, sabay kambyo agad pabalik eh.